Maasim at may kakaibang amoy ba yung iyong kilikili? Pwes wag mong problemahin yan dahil napakadali lang naman ang solusyon nga natin dyan. So, hi mga kumari ko! Nandito na naman nga ang kumari mo, kumari nyo, at kumari ng lahat. For today's video, mga kumari ko, ay meron na naman nga akong bagong tips na isi-share sa inyo. For today's video, mga kumari ko, isi-share ko nga sa inyo kung meron nga kayong mga problema sa inyong mga kilikili na hindi magandang amoy. So, may maasim, may mabaho. So, tara mga kumari ko, samahan nyo ako at isi-share ko sa inyo ang pinakamagandang tips at talaga namang napakasulit talaga nito mga kumari ko at napakabango. Kung gusto nyo nga malaman mga kumari ko kung ano nga ba itong talagang tips na isi-share ko sa inyo na talaga namang babango ang inyong kilikili kahit anong pawis nyo, ay panoorin nyo nga itong video na to hanggang dulo. So, ganito lang naman yung ginagawa ko mga kumari ko. Ang Head and Shoulders na menthol mga kumari ko ay talaga namang napakabango nito. Dahil itong cooling effect nitong menthol mga kumari ko ay makakatulong nga sa inyo pampabango ng inyong kilikili. Kaya kung meron kayo dyang mga maasim na kilikili, may something na amoy mga kumari ko, gawin nyo lang ito at talaga namang makakatulong ito sa inyo. So mga kumari ko, ganito lang. Papatak mo lang yung Head and Shoulders. Konti lang. Pwede rin naman yung isang sachet. Di mo nyo rin naman yan mauubos. Tapos isang kapiraso ng kalamansi. Yes mga kumari ko. Ito lang din ang isa sa talaga namang effective na napakabango nga rin mga kumari ko. So ayan mga kumari ko, paghahaluin nyo lang yung Head and Shoulders at kalamansi. Ayan. So ganito na yung magiging itsura niya mga kumari ko. At kapag ganyan na nga siya is pwedeng pwede nyo na nga po siyang ipahid sa kilikili nyo. So ganito lang naman yung gagawin nyo. Ayan. Sobrang bango talaga ng Head and Shoulders shampoo at saka kalamansi pag pinagsama. Yan. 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 So lalagyan din natin itong kabila. Sobrang bango nito araw-araw po bago kayo maligo mga kumari ko. Or pwede naman habang naliligo kayo, habang nagsasabon kayo ng inyong katawan is magbabad na po kayo ng ganito sa kilikili nyo. So ibabad nyo lang to ng five to ten minutes mga kumari ko. Talaga namang pagkatapos nyo siyang banlawan mga kumari ko, makikita nyo yung pag-dry ng kilikili nyo. Talaga namang makakatulong to sa inyo. Ayan nga mga kumari ko, kita nyo naman, ayan o. Yan. five to ten minutes ko lang siyang binabad sa aking kilikili mga kumari ko. So babanlawan na natin siya. Talaga namang napakasarap niya sa kilikili dahil napakalamig niya nga dahil nga sa menthol ng Head and Shoulders. So eto na nga mga kumari ko at naka five to ten minutes na nga at binabad ko siya sa kilikili ko. Grabe mga kumari ko. Sobrang sarap niya sa kilikili dahil nga napakalamig. Kahit nga hindi ka na gumamit ng deodorant ay talaga namang ang bango-bango ng kilikili mo. Yun lang naman mga kumari ko. Sana nga ay nagustuhan nyo nga itong video na shinare ko sa inyo. At kung nagustuhan nyo nga mga kumari ko, para ka pa-share na nga lang at pa-follow na nga lang din ang page na to kung di ka pa nga nakapollow. Yun lang. Salamat.